Good evening mga Kaili! At dito na naman tayo. Kumusta na pala kayo dyan mga Kaili ko? Mga silent viewers, solid subscribers, kumusta na kayo dyan? Kami okay lang kami Kaili, kaya napakasimple lang at nandito naman tayo para panibagong episode na naman tayo sa ating content for today. Napakasimple lang Kaili. Ah, matagal na tayo hindi nakaluto ng adobo, pork adobo. Kaya ayun lang yung content natin Kaili. Para hinanap-hanap din talaga natin Kaili yung lutong Pinoy na adobo. Kaya napakasimple lang. Anong episode natin for today?
Pork adobo.
Yung Kaili, tumpak. Kaya napakasimple lang. Tara Kaili, papakita ko yung sangkap natin para sa ating simpleng pork adobo. Let's go! Tara Kaili, ito yung pork natin, no? Yan. Yung pork natin Kaili, yempo. Sarap na talaga kumain Kaili dahil ano, matagal na rin tayong hindi nakakain. At ito yung mga sangkap natin Kaili, napakasimple lang. Ito yung sibuyas, bawang, siling pula o siling green. <laughs> Meron tayong paminta, oyster sauce, siyempre isang buong baboy, laurel na pampaswerte. Meron tayong buong paminta Kaili, yan. At meron tayong liquid seasoning, suka, at tuyo. Napakasimple lang. At siyempre, hindi mawala sa atin ang Ajinomoto. Pampaganda ng boses, pampapogi pa. Kaya napakasimple lang Kaili ang ating episode. Masarap kumain ng adobo. Kaya yun yung episode natin for today. Kaya shout out muna tayo dyan. Team Building ng Cameroon. Shout out sa inyo dyan mga idol. Chris Molina and Kim De La Vega. Shout out sa inyo dyan mga idol. Q M D Department, J-Boy Oy, Hero and Gilbert Santos and Gerald Abilia. Shout out sa inyo dyan mga idol. And Team E Z X ng Cameroon. Shout out. Mga E Z X dyan. Maraming maraming salamat. Sun Sonoro Boys. Shout out. Istulano Group. Shout out sa inyo dyan mga idol. Kunting-kunti na lang idol. Pasko na. At Alabang Boys. Shout out sa inyo dyan mga taga-Alabang na sulit nating supporters. At Edwin T V Vlog. Shout out sa dyan idol. And Bungo T V. Shout out. Spur Zambales Spur Fishing. Shout out sa dyan mga idol. Tara, Coffee Boys. Samahan niyo ako. Napakasimple lang ang ating episode. Gagawa lang tayo ng pork adobo, Coffee Boys. Let's go!
Wala pa.
Tara, Kaylee, i-slice muna natin yung pork natin para maano natin, Kaylee.
Ano itong pork na nabili natin, Kaylee, ah. Mukhang papahirapan na naman tayo. Kaya sarap kumain, Kaylee, ng pork adobo. Wow! Kaya, wow. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaylee, katatapos lang natin mag-slice doon sa pork natin. Yung anak ko naman, Kaylee, abalang-abala sa kanyang gagawain, Kaylee. Yan. Lalagyan pala natin ng itlog, Kaylee. Lalagyan natin ng twist. Kaya abang-abang lang, Kaylee, at update ko lang ulit mamaya pag naggigisa na tayo para hindi ganong masyadong mahaba yung video natin.
Ila pa.
Tara, Kaylee, habang nag-slice pala yung ano ko, Kaylee, nagpainit na rin tayo mantika at maggigisa na tayo sa ating sangkap, Kaylee. Unahin lang natin, Kaylee, yung bawang natin para makakain na rin tayo, Kaylee. Hindi na natin ito minamarinate, Kaylee. Uh, simpleng adobo lang to, Kaylee. Pork adobo. Nalalagyan lang natin ng egg. Maganda sana, Kaylee, yung itlog ng pugo. Kaso lang wala tayong nahanap, Kaylee. Lagyan natin sibuyas. Wala tayong nahanap, Kaylee, na itlog pugo. Sayang. Mas maganda sana yung pugo, Kaylee, para mas madrama ang ating niluluto. Pero pwede na rin yan, Kaylee, yung itlog. Uh, uh, yung Kaylee, mabango na. Ilagay na natin yung pork natin. Ilagay na natin ang ating pork. Wow! Mamma mia! I-mix lang natin yung Kaylee. Wow! At mamaya natin ito ilagay ng sangkap, Kaylee. Pag mag-absorb na yung mga ano at kumatas na siya. Yan. Yan, Kaylee, takpan muna natin yan. Yan, Kaylee, tingnan natin. Wow! Yan, Kaylee, kumatas na siyang kumatas na wala tayong nilagay na tubig. Yan.
Para mabilis siyang maluto, Kaili. Pwede na natin yan siya, Kaili, timplahan. Lagyan natin ng liquid seasoning, Kaili. Yan, mga isang sandok. Yan. Siya kasi, Kaili, ay nagbibigay ng aroma sa ating niluluto. Tapos maglagay tayo ng toyo. Tatlong sandok lang, Kaili. Yan. At lalagyan na natin yan, Kaili, ng laurel at paminta. Lagyan na natin, Kaili, ng pamintang buo. Yan. Kwing, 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 kwing. Yan. Siyempre, lagyan na natin, Kaili, yung ating laurel. Pampaswerte. Para bumango na siya. Yan, Kaili, oh. Yan. Mamaya natin, Kaili, ilagay yung ano, palagyan natin ng pamintang durog. Mas masarap, Kaili, pag maraming pamintang durog para mas mabango. Yan. Mamaya natin ilagay, Kaili, yung oyster sauce. Yan. At yung suka natin. Nilagyan na lang natin ito sa Kaili para habang pinapalambot natin, magkaroon na siya ng lasa yung pork natin. Yan yung sikreto, Kaili, sa pagluluto. Kasi pag pinagsabay mo yung Kaili, wala, hindi siya mag-absorb. Kailangan sisip-sip mo na yung mga nilalagay natin sangkap para sa ito. Takpan mo natin ito, Kaili. Yan, Kaili natin. Wow, ang bango. Lagay natin, Kaili, yung ating pork cubes. Yan. Ilalagay na natin siya. Para magkalasa na. Mamaya natin, Kaili, ilagay yung oyster sauce. Mikos lang natin yan. Wow! Napakasimpleng adobo, Kaili. Oh. Mamaya na rin natin ilagay, Kaili, yung itlog. Yan, takpan mo natin yan, Kaili. Check natin ulit. Wow, ang bango na. Ooh. Napakabango na, Kaili. Simpleng adobo lang to, Kaili. Mamaya natin ilagay yung itlog pag medyo ano na siya, malambot na. Wow! Lagyan natin, Kaili, yung siling pula.
Yan. Para magkaroon siya ng kick. At ilagay na natin Kaili yung oyster sauce para magkalasa na yan. Yan. Mikos lang natin Kaili. Wow! Mamaya na ito lagi lagyan natin Kaili ng suka. Ito masarap Kaili, may mga ribs. Ito yung masarap sa adobo Kaili na may, may mga ano siya, ribs. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Update ko ulit mamaya. Yan Kaili, check natin. Wow! Mikos lang muna natin ito Kaili. Napakabango na Kaili. Simple lang ang ating adobo. Wow! Lagyan natin ito ng suka Kaili. Kunti pa. Yan. Siyempre, lalagyan na natin ng ajinomoto yung Kaili. Pampaganda ng boses at pampapogi pa. Para mas maging swabe ng ating niluluto na adobo. Pork adobo. Wow! Kunting ajinomoto lang Kaili para gumanda lalo yung boses natin. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. At maubos na itong sabaw niyang Kaili. Okay na yan. Takpan muna natin yan. Mamaya natin lagay ito Kaili. Check natin ulit Kaili. Wow! Kunting-kunti na lang Kaili. Wow! Yan na lang natin to Kaili maubos yung sabaw at okay na yan. Tikman man natin Kaili kung okay na ba. Wow! Panalo! Lagyan pala natin to Kaili ng banana ketchup. Lagyan natin Kaili ng banana ketchup. Imbis asukal ilagay natin Kaili, banana ketchup ilalagay natin. Yan. Para yung adobo natin Kaili, magkaroon talaga siya ng ibang ano, ibang kick. Yan.
Tapos maya-maya Kaili, ilagay na natin yung itlog natin. At haba-haba na yan Kaili para matikman ang ating hurado. Wow! Simpleng adobo lang Kaili pero ang kulay niya napakaganda. Lagyan natin Kaili ang itlog. Wow! May drama na Kaili. Simpleng adobo Kaili pero nagkaroon siya ng drama. Wow! Yan Kaili. Paubusin muna natin yung sauce niya at tumuyo at okay na yan Kaili. Yan, takpan muna natin yan Kaili. Mga mga ten minutes. Yan Kaili. Wow! Ooh! Panalo na Kaili. Tikman lang hurado natin para haba-haba na. Gabi na rin Kaili. Tikman mo ng hurado natin Kaili. Yan na Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating pork adobo with egg.
Mm, Kelly, okay na.
Yan Kaili, oh. Wow! Napakasimpleng adobo lang Kaili. Nagkaroon siya ng makulay ang buhay. Yan Kaili, magkain lang kami ng kanin at habhaba na. Yan Kaili, ang ating simpleng adobo with egg. Wow! Ano pang hinintay natin? Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Ooh! Rice natin Kaili. Yung anak ko Kaili, yung egg niya. Wow! Yan Kaili, napakasimpleng adobo lang Kaili. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yun Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng adobo. Bago tayo kumain Kaili, pasasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat Lord mo sa iglesia. Maraming salamat Lord and God bless our all. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hinihintay nyo.
Tara! Habhaba na!
Haba-haba na.
Umuusok-usok pa Kaili. Ooh. Tara Kaili, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay itong mabubusog. Napakasimple lang Kaili ang ating episode at ang ating ginawa para sa inyo. Sana Kaili, magugustuhan nyo. Simpleng adobo. Wow! Tara. Ano kayo Kaili?
Hintay tayo.
Hmm. Ayos.
Init. Wow. Mm. Tigas yung balat. Tigas yung balat, Kaili. Mm. Mm. Ano? Wow. Panalo, Kaili. Yung itlog natin, Kaili, sarap. Sarsa pa lang, Kaili. Panalo na. Mm. Malambot na sa Kaili, pero yung balat niya, oh, tigas. Mm. Ang kay Kaili.
Kaili, kain tayo.
Mm. Tigas yung balat, pero laman ng Kaili, okay na. Lambot na.
Mm. Ayos kayo, sarap. Mm. Mm. Panalo. Yung kaya mo. Laman. Ayos. Ah. Malambot na si Kaylee pero yung ano niya, tigas Kaylee yung ano niya. Ayos. Hmm? Ibang klaseng baboy ito Kaylee na nabili natin. Parang may halo siya. May halong baboy ramo. Parang, parang pinag-breed.
Parang pinag-bleach siya, Kaylee. Parang labas niya, parang siyang native. Mm. Mm. Ayos. Wow. Ayos, Kaylee. Hmm. Ah. Liligpit mo namin to, Kaylee, bago kayo papalam sa inyo. Yun mga Kaylee, sunod na naman tayo sa simpleng ulam. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!